Sa murang edad na 16, pinapatunayan ni McLaren Villacorta ng San Jose City, Nueva Ecija na hindi hadlang ang kabataan para makilala sa larangan ng motocross. Nagsimula si McLaren sa edad na 9 nang turuan siya ng kanyang ama na dati ring motocross rider sa simpleng racetrack na itinayo ng kanyang ama sa kanilang bukid sa San Jose City, kung saan niya natutunan ang unang aral sa motocross, ang pagtumba, pagkakamali at ang pagbangon muli mula rito. Ngunit gaya ng maraming atleta, hindi naging madali ang kanyang simula. Inamin niyang sa kanyang unang karera sa Talugtog gamit ang 50cc motor ay nahirapan siya at hindi nanalo. Subalit dahil sa tiyaga, aral at walang sawang ensayo, unti-unti niyang nakamit ang kumpiyansa at bilis na kailangan sa sport. Mula sa mga lokal na enduro races, nakapasok si McLaren sa mas malalaking kompetisyon tulad ng Motul Motocross Series kung saan nakuha niya ang kanyang unang panalo sa production class nitong Mayo. Sunod-sunod na rin ang kanyang mga titulo sa iba't ibang panig ng bansa mula Zambales hanggang Dumaguete, mula Rizal hanggang Mindanao. Kabilang sa kanyang mga pinakamalaking tagumpay ay ang mga kampyonato sa Montalban Rizal Motocross, Zambales Motocross, Pagibang Damara Festival sa San Jose City at Tuguegarao Motocross. Sa mga panalo, iniipon lamang niya ang premyo upang makatulong sa gastusin sa susunod na laban o sa kanilang pamilya. Hindi lamang lakas at bilis ang puhunan ni McLaren, kundi disiplina sa araw-araw. Kapag may pasok, nakatuon siya sa jogging at gym. Kapag bakasyon, mas mahaba ang oras niya para sa training sa racetrack. Sa ilalim ng gabay ni Coach Jovi Saulog ng Honda JMS Motocross School, patuloy niyang pinapanday ang kanyang kakayahan. Malaki rin ang papel ng kanyang pamilya sa kanyang paglalakbay. Ang kanyang ama, isang motorcycle mechanic, ang unang nagturo at patuloy na gumagabay sa kanya. Samantalang ang kanyang ina na nagtatrabaho abroad ay nagsisilbing inspirasyon para sa kanyang pagpupursigi. Bukod sa tropeyo at medalya, malaki rin ang naituro ng motocross sa kanyang pagkatao. At sa bawat laban, laging dala ni McLaren ang pananalig sa Diyos na poprotektahan siya nito at palagi siyang ilalayo sa kapahamakan o disgrasya. Sa kabila ng murang edad, malayo na ang narating ni McLaren, ngunit para sa kanya, ito ay simula pa lamang. Hiling niya ang mas marami pang kabataang Novo Ecijano ang sumubok ng sport na kanyang minahal. Dala ang parehong tapang, disiplina at inspirasyon mula sa pamilya. Sa bawat andar ng kanyang motor at lipad mula sa jump, bitbit niya ang pangarap, hindi lang para sa sarili, kundi para sa kanyang pamilya at sa Nueva Ecija. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.